Hoy, B H, dala mo na yung sweater mo.
Ah, ah. Naiwan ko pala. <laughs>
Ay, <laughs> naiwan mo.
Ah, oh. Ako, pick na pick na naman ako, videographer.
Dala mo ba ang sweater mo?
Naiwan.
Kasi mainit.
Ha, mainit? Di ba dapat malamig kasi Baguio? Ano ba?
Aakyat nga tayo, Dabang.
Ay, ayan na nga mga kabatang helmet. Si V P Leni, na-invite lang naman po na keynote speaker. O, di ba? Sa mid-year convention ng Philippine Dental Association.
Ha? Aba!
Sa Baguio yan, no? Ayan, no? Ayan, no, mga resibo. Diba mga kabatang helmet, sa dinami-dami ng issue sa paligid natin, ito yung mga magagandang bagay na nagaganap na dapat ito na lang yung binabalita din, di ba, videographer?
Mm-mm. Oo, tsaka mapagkakatiwalaan nyo ang inyong mga dentista.
Talagang, mm-mm. Oo. And mga kabatang helmet, ito yung mga inspiring moments talaga na kakapulutan at kakahugutan mo ng aral.
Ay, wow.
Hindi yung mga main mga nagmumura, di ba, videographer?
Aray ko naman yan.
Pero grabe talaga, no? Congratulations kay V P Leni. O, diba?
Yes.
Patuloy pa rin ang pag-invite kay V P, no?
Oo.
Para maging keynote speaker kasi talaga may laman yung sinasabi.
Tsaka hindi ka tuloy magdududa doon sa mga nag-i-invite.
Oh, yes, videographer.
Unlike the, ano,
Yung, ay, ayaw na yung kabilang, ano, kadiliman and kasamaan.
hayaan mo na yan. Parang katakot tuloy.
Oo, parang, ano eh, walang, parang wala namang credibility iba.
Kaduda-duda.
Pero ayan nga, no, congratulations din, videographer, sa mid-year convention ng ating mga dentista!
Dentista!
Alam mo, videographer, palagi talagang ini-invite ng P D A or ng Philippine Dental Association si V P Leni.
Mm.
Kahit noon pa, marami talaga akong ano, napapanood.
Wow! Galing naman. Mm-mm.
And ayan nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. O, diba? Yan yung mga magagandang ano, balita, videographer, na tatalo talaga sa mga kadiliman kasamaan ng mga issue.
Mm-mm. Eh, ba't yung isang mga, yung grupo ng mga nagbibilang, bakit yun ang invite nila?
Oh, nagbibilang? Saan na naman yan?
Ano ba ang bilang sa English?
Number?
<laughs>
<laughs> <laughs> Counting!
Oh my God!
<laughs> Counting?
Oh, nagbibilang ba?
Ay, naku, abangan nyo yun mga kabatang helmet sa next vlog natin. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Halika na!
Punta tayong Baguio.
Halika na, nakabook.
Bili tayong strawberry.
Strawberry talaga. Hindi ba pwedeng walis tambo?
Walis tambo. O sige, sundot ko lang.
Di ba taga Baguio kayo?
Yes!